Mahigit pitumpu ng patay sa landslide sa Maco, Davao de Oro. Nagpapatuloy pa rin ang search and retrieval operation sa mga natabunan. At live mula sa Mawab, Davao de Oro, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon dyan?
Jiggy, ito na atang pinakamalungkot o mabigat na pagbibilang sa ngayon dahil patuloy pa rin sa pagtaas ang bilang ng mga kumpirmado ng nasawi mula sa landslide na umaabot na sa pitumpu't isa. Ang malawakang pagguho ng lupa tila nagparamdam o nagpahiwatig ng araw nang makaranas din ng maliit na landslide sa parehong bundok ilang araw bago ang malagim na insidente.
Sapul sa cellphone video ang pagguho na ito ng lupa sa paanan ng bundok sa Maco, Davao de Oro. Kuha yan noong uno ng Pebrero, limang araw bago ang nangyaring landslide. Meron din daw malakas na pag-agos ng tubig mula sa bundok, kaya makikita sa gilid ang biglang pagtaas ng tubig sa ilog na dulot din ng ilang linggong pag-ulan. Sa kabila niyan, aminado ang ilang residente na hindi na nila ito masyadong pinansin noon. Hindi naman daw kasi nila inakalang matinding pagguho ng lupa ang mangyayari.
Sobrang himala yung nangyari.
Kabilang sa mga natabunan ang buong pamilya ni Joey Sereno. Nakita na ang bangkay ng kanyang misis pero hindi pa rin natatagpuan ang dalawa niyang anak na edad anim at isang taon at hinahanap din ng lima pa niyang kaanak.
Basta buo lang, hindi lang yung nadurog. Okay na sa akin yun. Kasi hindi naman nababa- mababalik yun. Kailangan ko rin magpaalam sa kanila na dito na lang tayo kutob. Hindi na talaga ta, hindi na pwede tayong, hindi ko na kaya kayong palakihin kasi kinuha na kayo. So, abot rin ang panahon na magkikita pa rin kami.
Machine operator sa Apex Mining Company si Joey at nasa duty daw ng magka-landslide. Pero dahil nalagas ang kanyang pamilya, hindi na raw siya babalik pa sa pagmimina. Mag-iisang linggo na ring pabalik-balik sa punerarya si Nadia na madalas tulala at naiiyak. Bawat bangkay daw na dumarating, umaasa siyang makikita ng twenty anyos na anak.
Kahit ano pong hitsura ng anak ko, basta masauli lang po siya sa akin. Tatanggapin ko po kung anong ibibigay ng Panginoon sa akin. Basta makita lang po talaga yung anak ko, sir.
Kinahapunan, bigla na lamang nag-iiyak si Nadia dahil kabilang na raw ang kanyang anak sa mga dinala sa punerarya. Sa huling tala ng Maco L G U, pitumpu't isa na ang patay. animnapu't pito sa kanila, buo pa ang katawan ng nahukay. Apat naman ang bahagi pa lamang ng katawan na nakuha at labimpito ang hindi makilala. tatlumput dalawa naman ang sugatan habang apatnapu't pito ang nawawala.
Sa bahaging ito ng Incident Command Post sa Barangay Elizalde, dinadala yung mga katawan na nahuhukay mula sa nangyaring landslide. Para yan sa initial checking na sinusuri ng mga otoridad kung saan aalamin kung saang sector ito nakuha at kung may mga gamit ba itong nakapaloob.
Sa ngayon, patuloy ang search and retrieval operation sa Ground Zero. Pahirapan pa rin ito lalo't mahigit isang daang talampakang bahagi ng bundok ang bumagsak sa komunidad. Sa kabila niyan, iginiit ng Apex Mining Company na kailangan pa rin nilang ituloy ang operasyon ng minahan dahil baka mas makasama ito sa kalikasan.
Ang ating mga underground uh, working areas, although nasa malayo pa, uh, magkakaroon ng flooding kung hindi siya hindi natin i-operate ang mga facilities, magkakaroon ng accumulation of uh, gas.
Samantala, gustong paimbestigahan ng ilang mambabatas ang nangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro. Tingin nila, mayroong dapat managot.
Jiggy, isang linggo na mula na mangyari ang landslide kaya hindi nakapagtataka na marami sa mga nahuhukay na katawan eh kung hindi bloated, hindi na talaga makilala. Kaya naman ang ginagawa ng mga otoridad, bukod sa facial features, sinisilip na rin nila yung secondary parameters gaya ng mga suot na alahas, tattoo o mga deformity sa katawan. Bukas, nakatakdang simulan na ng paglilibing sa mga hindi na makilalang bangkay lalo't nangangamoy na rin daw ito sa mga pinagdalhang punerarya. Julius, Jiggy.
Maraming salamat, Mon Gualvez, at ingat kayo dyan. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.